So magandang hapon uli sa atin mga kabida. O ito na. Ito na yung inaabangan natin na uh, uh, bloodline bidahan sa araw na ito, sa linggong ito. Uh, to be honest with you, ito yung pinaka-challenging so far para sa akin. Itong uh, bloodline na ito na na-promise ko sa inyo na iba-vlog natin today. Challenging siya kasi considered as modern bloodlines of pigeons itong uh, uh, tampok natin na uh, linyada. And dahil doon, mahirap talaga siyang hanapan ng mga mga datos, ano, mga information to support yung ating uh, uh, bidahan. Kasi importante kasi uh, more or less dapat ang ating uh, uh, ang ating information ay accurate. Hindi man perfect but uh, more or less accurate. Yan. At uh, it took me at least uh, two <laughs> days na, na research uh, para mabuo ko yung aking uh, ikikwento sa araw na ito. Ayan. So sa three, almost four thousand na na nakapanood ng aking teaser sa Facebook. Maraming salamat po sa inyong lahat. Alam ko na iniintay nyo ang tampok na bloodline sa araw na ito. Walang iba kundi ang KITTEL. Ayan. <laughs> So saan nag-umpisa? Saan nanggaling ang KITTEL? Ayan. So ang KITTEL po actually ay nang, uh, nanggaling sa sa loft ng isa sa pinakamagaling na sprint distance uh, fancier breeder ng uh, Belgium. Walang iba po kundi si Dirk van den Bulk. So itong si Dirk van den Bulk, siya po ang matagumpay na nakabreed ng ibong si KITTEL. Ayan. Ang tanong, bakit niya pinangalanan ito na KITTEL? Yun din yung aking <laughs> research. Kaya lamang hindi ko talaga mahanap. At uh, napakahirap nga, sabi nga sinasabi ko sa inyo kanina, na hanapin yung ilang mga information. But I can only guess dahil ayon sa research ko, ang ibig po sabihin ng KITTEL ay sa salitang Hebrew, even sa salitang German, o sa salitang European, it's a piece of cloth, no? Isang piraso ng damit na kulay puti. Or a robe, no? Isang robe na kulay puti. So yun po ang medyo malapit na pwede natin na uh, gawing reason bakit pinangalan ng KITTEL. Pero remember, si KITTEL na nag-champion noong twenty thirteen ay hindi po puting ibon. Pero isang blue bar siya na may puti sa pakpak. So maaari po ano, maaring yan yung reason. But, ayan, so yung nga po ano, KITTEL, isa sa pinakamabilis na ibon that was ever bred by a fancier in uh, Europe or Belgium. Bago pa po may dumating at uh, umagaw sa uh, trono ni KITTEL, si KITTEL po ang by far ang pinakamabilis by coefficient rating. Coefficient. Ibig sabihin po, yung coefficient kasi, yun yung isang numerical value na magsasabi na ang isang ibon ay napakatulin o ang isang ibon ay hindi ganun katulin. So the lowest numerical value, no? Of the lowest number, sa layman term na lang para magkaintindihan tayo, kung mas mababa ang numero, ibig sabihin mas matulin yung ibon. At sa case po ni KITTEL, si KITTEL po ay below one o below one point. So ang, ang kanya pong coefficient is zero point nine five. Kadalasan po kasi, kung pagbabasehan ay tulin ng ibon, ay nasa one lagi o pataas. Pero itong si KITTEL ay nagpamalas ng kakaibang tulin. At ayon sa kanyang coefficient ay zero point nine five o below one yung kanyang, below one percent yung kanyang uh, coefficient. And that makes KITTEL one of the fastest bird ever bred or raised dyan sa Europe. Ayan. So, kaya po, dahil dyan, naging pamoso ang bloodline o strain o ibong si KITTEL. At yan din ang nagpasikat kay Dirk. Yan ang nagpasikat sa kanya, ang ibon na yan. Ang daming gustong magkaroon ng KITTEL. Kasi ang KITTEL po, o ang laro na sinalihan po ni KITTEL o karerang sinalihan niya ay interna o national K B D B, no? Sprint. Ito po, uh, kailangan natin isa-isahin ha, para mas maintindihan ninyo. Ang K B D B po, ipapakita ko sa screen ang ibig niyang sabihin. Kasi ano po siya eh, uh, parang Latin. So, ang ibig lang po sabihin ng K B D B, isa po yung organization na para bang pinagsama na isang organization na club na nagpapakarera, pero hindi lamang club. Para din siyang award-giving body. At maliban sa pagiging award-giving body, isa rin siyang regulator. <laughs> three in one. Para po siyang B A I, para siyang P H A, pinagsama po ha, combined.
So tatlong parang organization na pinagsama. So si K B D B, siya po ang nagbibigay ng rating o siya po ang nagbibigay ng awards. So pag nanalo ka po ng National K B D B Sprint Award, ay superstar ka. At yan po yung pinanaluhan ni Kittel. Kasi po sa Europe, one hundred kilometers to five hundred kilometer, kilometers is still considered a sprint race. Yan. It's the reason why maraming mga O L R, O L R players ang kumukuha ng linyada ni Kittel. Kasi po sa karera ng O L R, yan po ang distansya. At yan ang forte ng dugo ni Kittel. Si Kittel po ay nanalo ng hindi mabilang na panalo na laging first. Ipapakita ko nila sa inyo kasi maubos yung oras kung nine minutes na ako <laughs> ngayon, ngayon pa lang. Ipapakita ko nila sa screen yung mga napanalunan niya. At hindi lamang yun. Kittel is not only the fastest racer, but he is, or the bird is also one of the best, no? Proven breeder. Kasi po nung ibrinid siya, ay marami pang lumabas na panalo yung kanyang mga anak at mga apo. Tandaan na, hindi lang sa isang bansa, but sa buong mundo. No? Ayon sa research ko, hindi po bababa sa dalawampung first overall champion ang napanalunan ng kanyang mga anak. And kung ibibilangin natin hanggang mga apo, mas marami po yan. So ganun po kalupit itong si Kittel. At syempre, ganun kalupit. We have to give uh, due credit yung kanyang breeder. So yan. So yan po si Kittel. Ang tanong, si Kittel ba at saka si Best Kittel ay magkadugo? Okay, pero bago yan ha, kailangan malaman ninyo ito. Kasi alam ko sa inyo, marami yung katulad ko na bumabalik sa progeny, bumabalik doon sa history, bumabalik doon sa mga lahing nagbigay ng husay doon sa ibon. Ang tanong nyo, siguro, Kuya Rans, ano ang bloodline foundation ni Dirk Van den Bulck? Ito po, sa, ayon sa aking research, majority po ng bloodline na ginamit o ginagamit po ni uh, Dirk ay Leo Heremans. Ulitin ko ha, Leo Her- Heremans. Kung tama po yung aking pagkakaintindi, papakita ko kayo dito ng ilang uh, sample ng kanyang pedigree. Pedigree ng mga ibon ni, ni Dirk. Lalo na si Kittel. Si Goed Isa po yan sa, I think siya mismo ang magulang o tatay ni uh, Kittel. At makikita po natin dyan, kung titingnan nyo hanggang sa may likuran ng pedigree ay Leo Heremans po. Okay? So alam nyo ba, may trivia tayo. Kung nalimutan nyo na, meron isang, isang ibon na galing sa loft ni Leo Heremans na nabili ng napakamahal na presyo. Alala nyo kung sino? Yes, si Bolt. Oh. So may ano, no? Makikita natin na talagang ang, ang Leo Heremans pala ay nagpo-produce ng mga matutuli na ibon. Dahil bago pa man pumutok ang uh, husay ng Kittel sa loft ni, ni Dirk, ay nagpakita na si Leo Heremans ng kanyang husay sa pagkakaroon niya ng kanyang sariling breed o napalahing ibon na si Bolt. Ayan. So, hindi, para hindi maubos yung oras uh, dahil thirteen minutes na to. <laughs> Okay. So, ang next na tanong, may kinalaman ba si Best Kittel at saka si Kittel? Sila ba ay magkadugo? Yun ang tanong. Magkadugo ba sila? Bakit kasi isang pangalan nila? Yung isa may best lang. Bakit nilagyan ng best? Bakit hindi Kittel two? <laughs> Di ba? Actually, may Kittel two. So, ganito. Unang-una po, base po sa aking research, I could be wrong, maring mali ako. Wala po silang kinalaman by blood. Si Best Kittel po ay ibon ni Dihon Demen Demon Shu. Correct me if I'm wrong, isusulat ko na lang dito. Uh, itong si Best Kittel. At wala pong kinalaman o kadugo. Hindi po siya kadugo ni Kittel. Dahil unang-una, magkaiba po yung, yung loft at uh, lugar at taon kung kailan nanalo po itong si Best Kittel. Si Best Kittel po ay nanalo ng twenty seventeen. Do ang kanyang band, ang ring band niya ay twenty fifteen. So, nanalo rin po ng the same na karera. First National K B D B Sprint. Itong si Best Kittel. Ang tingin kong reason bakit siya pinangalanan na Best Kittel, it's because merong isang Kittel na, di ba? May isa ng napakahusay na Kittel na talaga naging pamuso sa Europe, sa Europe at sa buong mundo. And Dahil nahigitan ni Best Kittel ang record ni Kittel, kaya pinangalanan siyang Best Kittel. Ayan. Sana hindi na-offend si Dirk <laughs> kasi Kittel din ang ginamit. So si Best Kittel po ay mas matulin dahil ang kanyang coefficient ay umabot ng zero point eight seven or zero point eight nine. Kung zero point nine five si Kittel, mas matulin dahil mas mababa ang coefficient ni Best Kittel. Paano ba ito? Medyo paliwanagan ko ulit uh, kayo tungkol sa coefficient. Kasi nga po ano, sa Europa, kahit naman sa ibang panig ng mundo, but in particular sa Europe, napakarami pong karera. No? Iba't ibang karera, mga provincial, national, international, tapos napakadami. And paano ba madidetermine kung talagang matulin ang ibon? Yun ba ibibila, uh, titingnan mo na lang lagi kung siya ay first? Hindi po sila kasi ano doon, hindi sila kontento. They come up with a system o solution to determine na kahit na iba-iba ang nilalaroan na lugar, kahit na iba't ibang karera ang nilalaroan, there's something to know o to measure o panukat para malaman kung sino ba talaga ang pinakamatulin na ibon sa dinami-dami ng mga nagkakarerang ibon at sa dinami-dami ng nagcha-champion na ibon. And itong naisip nila nga, ito ang coefficient factor. So, yun na nga. So, kung sino ay pinakamababang coefficient, yun ang tatanghalin talaga na tunay. The real McCoy, sabi nga. Yun ang talagang matulin. At sa case, sa case, sa kaso ng panalo na naitala ni Best Kittel, by far, wala pang tumatalo sa kanyang tulin. Grabe, no? Ang lupit! Imagine, ha? Pinakamatulin sa history ng karera ng kalapati sa Europe. Not even Bolt. Hindi siya yung pinakamatulin. Maraming beses siyang naging first, no? Pero hindi siya ang naging uh, record holder pagdating sa coefficient factor. It's Best Kittel. At ang nakakabilib sa kanya, tulad ni Kittel, hindi lang siya isang magaling na flyer. But Kittel proved to be, o Best Kittel proved to be a proven breeder as well. Tulad ni Kittel, napakarami rin niyang napanalunan. Pero ang mas maganda doon ay yung kakayanan niyang maglipat, magpasa ng kanyang talino at homing at Of course, yung pinaka-importante yung kanyang speed sa kanyang mga anak. Dahil ayon sa tala, ayon sa record, ay humigit isang daan na all over the world ang kanyang anak at mga apo ang nag-first overall sa mga karera, including ang mga malalaking O L R sa buong mundo. Victoria Falls, uh, Thai, uh, Thailand uh, O L Rs na napakadami. So yun. Kaya it's the reason why <laughs> lahat ng mga fancier ngayon na gustong magdagdag ng matutulin na dugo sa kanilang loft ay bumibili ng KITTEL. Magsigatang ti KITTEL, <laughs> sabi ng Ilocano. Bili ng bili ng basta makarinig ng KITTEL. Grabe, no? Sandali lang, <laughs> meron akong KITTEL dito. Pasensya, medyo madungis ang aking KITTEL. <laughs> Kakapaligo ko sa kanya. Oh, ito. Hindi tayo nawawala, no? Eh, of course, I would like to express yung aking uh, pasasalamat sa aking pong iniidolo, na matagal lang iniidolo. Uh, si uh, Master. Master na sa akin yan. Graciano o Gara Panaguiton. Sir, ito na yung ibon. Actually, nakatatlong Y B na siya. Yung isa ay uh, naka-entry ngayon sa isang big uh, club sa Manila. And yung dalawa ay bibigay ko sa aking uh, kaibigan na uh, si Sir Isnael Nocasa. So ito po ay at least uh, one-fourth one-fourth na dugong Best KITTEL. Best KITTEL po. Yung Best KITTEL niya ay nanalo po sa Thailand O L R. Uh, yung parent niya ay isang John Hoyman's Best KITTEL. Uh, inbred Best, Best KITTEL cross Hoymans yung isang parent niya. And yung kanyang isang parent ay Black Kruger o Black Power. Si Hardy Kruger. Ayan. Hardy Kruger Black Power cross uh, John Hoyman's inbred Best KITTEL. So ito po ay isang dugong Best KITTEL pa din. At mismong kapatid po nito ay first overall din o Ace Pigeon. Ace Pigeon po ng isang O L R sa Visayas. Ayan. Maraming maraming salamat po Sir Kenji Gara Panaguiton sa ibon na ito. Si Drapa, Andreas Drapa ay nag-develop din ng kanyang uh, KITTEL line. Pero galing pa rin po yan sa mga ibon ni Dirk Van den Bulk. Ganun pa rin. Uh, in-infusion na lang niya ng kanyang uh, mga dugo. And meron akong isang trivia pa sa inyo. Alam niyo po ba na binili later on ng Paipa? Binili ng Paipa ang mga mahuhusay na O kampiyon na ibon na sina KITTEL and Best KITTEL. And pinag-breed nila yan. So yung tinatawag na P I P A breeding. Kasi nakita nila yung potential na ito ay magpo-produce ng mga super birds, super sprint birds. Kaya ang P I P A mismo ang nag-manage ng breeding. And true enough, no? Nung pinagpares po nila si Best KITTEL at saka si KITTEL, ay nag-produce nga po ng isang mahusay na ibon. I think si Kit or Best KITTEL to. It, hay, nako. <laughs> Kaya sabi ko, ang hirap nito eh. Ang hirap talaga nitong i-research kasi ang dami, ang daming sanga. Siguro, bago tayo maghiwalay, tatanungin nyo ako, ano ang ugat ng Best KITTEL? Yan yung ano eh, yan yung million dollar question. Kung si KITTEL ay may Leo Heremans, ano ang dugo na nananalaytay sa ugat ni Best KITTEL? Ang dugo po na nananalaytay sa Best KITTEL ay isa, majority ay yung tinatawag na uh, Gerard
Gregory and Maurice.
Caseart o Caseart. Caseart, C A S E A R T, Caseart Pigeon. Ayan. Grabe, no? Ang, ang Caseart Brothers, actually po, o ang Caseart Pigeons po, ay kilala ng mga middle distance pigeons. Ang husay din nila. Sabi nga, eh, kada four years, naglalabas lagi sila ng malulupit na mga ibon sa Belgium. Sila lagi nagkakampiyon. Parang binibilang nila kada four years sila mananalo. And dun kumuha ng mga bloodline, ng mga foundation, ang, uh, ang mag-asawang uh, Desmond. No? Doon sila kumuha. Doon sila kumuha dahil alam nila napakahusay. And inimpisan nila. Ito yung nakakabilib. Ayon sa aking research, ayon sa aking pagsasaliksik ng mga pedigree nila, nakita ko kung ano ang ginamit nila na panimpla. Mm. <laughs> Yes. Gumamit po sila ng Gabi, Gabi Van de Neville. Opo. Grabe, ano? Gabi Van de Neville. Yan po ang ginamit nila ng panimpla sa mga Caseart Pigeons. Actually, yan po yung isa sa lolo o lola ni uh, Best KITTEL, Van de Neville. Makikita nyo po dito, mag-share ako sa inyo ng ilang uh, picture ng mga pedigree. What more can I say? Grabe, ano?
Nakakalula. Nakakalula ang panalo ng mga best KITTEL sa mga O L R. And I hope, no, in the, in the nearest, nearest future, makita din natin ang husay ng best KITTEL and KITTEL. Bakit? Kung hindi pa natin nakikita, no? Kasi madalas sa Pilipinas, ang nakikita natin, mga old lines pa rin ang nananalo, lalo pagpahirapan. Remember, ang best KITTEL po ay matutulin. And the KITTEL, uh, strain, matutulin sila. And they have, para sa akin ah, they still have to prove yung kanilang kakayanan na dumulo at uh, kunin talaga yung kampyonato dito sa mga karera ng Pilipinas. Kasi iba po ang, ang ano natin, iba ang terrain natin, iba po ang hirap na pagdadaanan nila dito. So, so far, pagdating po sa mga O L R, ay sila ang nangunguna. Sila po yung laging andun sa listahan. And we have yet to see yung kanilang husay sa lo- local races. Ayan. So, hindi na ako siguro magbabanggit kung sino mga may KITTEL kasi ang maraming may KITTEL talaga na ngayon. No? Lahat ng mapipera dito sa Pilipinas na kalapatid, merong KITTEL because they can afford. Of course, <laughs> hindi mawala dyan ang aking idol, Boss uh, Kenji Gara Panaguiton. Ang daming magagandang ibon yan. Maraming KITTEL yan. No? <laughs> I think yung uh, may-ari din ng B B C. Nakita ko rin. Ang dami niyang KITTEL. Binili na niya yata lahat ng KITTEL. So mahalaga meron akong KITTEL. No? Best KITTEL pa. And malaki ang expectation ko sa ibon na to at sa mga anak niya. So marami marami pong salamat sa lahat po ng tumutok sa mga sunod-sunod na Sunday o Saturday na ako'y nagsishare sa inyo ng mga linyada. Malaking bagay po ang inyong suporta. Iyan po yung fuel ko, yung aking gasolina, kung bakit ako'y nagpapatuloy na mag-vlog. Dahil nakikita ko na lagi kayong andyan, nag-aabang at nanonood ng ating mga uh, sinishare dito sa ating YouTube channel. Salamat po sa inyong lahat. Sa ulitin, ito po ang inyong kabida, si Kuya Rans, nang nagsasabi na kayo ang totoong bida.